Hi guys, Doctor J. Welcome sa The Javisons channel, and we also have a TikTok account, ang TikTok. So, check them out. So, ang topic natin ngayon is yung question ng isang patient ko during my last clinic. Sabi niya, "Doc, pwede ba sa akin ang gatas?" So, milk formula. So, yung patient ko is meron siyang diabetes, meron siyang high blood. So, ang question niya is, safe ba uminom ng gatas kapag meron kang ganong klaseng medical condition? So, actually, recommended na tayo ay mag-take ng one hanggang two glasses of milk formula every day. Kasi, importante siya for our development. So, ano-ano ba yung qualities ng gatas o milk formula na maganda sa ating katawan kung ikaw ay may high blood at may diabetes? So, watch nyo sa video na ito. So, going back sa ating topic, ang pag-inom ng gatas ay recommended. Kasi as one um, goes to aging, habang tumatanda, nagkakaroon na tayo ng loss ng ating protina. Nagkakaroon na tayo ng pag-impis ng ating mga katawan. So, di ba napapansin ng ating mga senior citizens, ating mga lolo at lola, parang lumiliit sila. Nababawasan yung muscle mass nila. So, definitely, isa sagot sa sagot dyan is you really need protein. At isa sa source ng protina na healthy ay ang milk formula. That is why kailangan talaga natin ng gatas on a daily basis. So, ano-ano ba yung qualities ng isang gatas na sasabihin natin safe, lalo na kapag ikaw ay may diabetes at meron kang hypertension at kung ikaw ay senior na? Isa sa qualities niya, number one, dapat mababa ang fats or yung cholesterol. So, meron tayong mga low cholesterol, low fat milk, at meron tayong skim milk. So, ang hahanapin ninyo sa grocery ay yung mga low fat or skim milk. So, pagka ganito, mababa po yung cholesterol levels niya. So, safe sa inyo uminom ng isa hanggang dalawang baso. Pangalawa, yung low carbohydrates. So, yung low carbohydrates na yan, mas mababa po yung calories niya. So, at the same time, meron silang ginagamit na carbohydrates na matagal matunaw.
So, mababa ang glycemic index. So, mabagal matunaw yung carbohydrates pag ininom mo yung isang basong gatas. So, hindi mag-i-spike. Yung normal na gatas kasi, mataas yung carbohydrates level niya. So, definitely maapektuhan yung blood sugar mo, tataas yan. So, pipiliin ninyo yung milk formula na mababa ang glycemic index o meron siyang component na ibang klaseng carbohydrates na mabagal itunaw ng katawan natin. So, hindi makaka-apekto sa pagtaas ng blood sugar. So, isa pang component ay yung may, uh, fortified, fortified ng vitamin. So, merong vitamin D, merong calcium. Kailangan natin ng one thousand milligrams of calcium per day. Ang isang basong gatas ay nagbibigay ng three hundred milligrams of calcium. So, dalawang baso, six hundred na. Konti na lang ang kulang mo. So, yun yung mga qualities ng milk formula na kailangan natin. At marami naman sa market niyan. So, hindi lang ako magme-mention ng mga brand. Pero marami po sa market ngayon ang mga formulated na siya para hindi maapektuhan ang blood sugar, hindi tataas ang cholesterol. So, maganda siya for mga people with hypertension and diabetes. So, I hope may nakuha naman kayong tip kay Doctor J. So, kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?